Hello guys! Ito na naman si Boss KA Urag ng Bicol. Ang target natin ngayon ay alamin natin kung malaki ba talaga ang kita sa Lalamove. Tapos i-update ko kayo mamaya kung magkano kikita natin. Lahat ng booking ko guys, makikita nyo kung tagmo magkano lahat ng booking. Dito ako ngayon sa Silang guys. Maghihintay tayo ng booking kung saan mapadpad. Ay, so, bale guys, nakakuha na tayo ng booking guys. Galing Silang, dalawa, double book. Silang to Bacoor, dalawa. Double book ang kinuha ko. Silang to Bacoor. Ngayon nakakuha ko ito. Ito guys, papakita ko sa inyo yung mga rate niya kung magkano. Guys, ito. So yan guys, yung unang biyahe natin kanina, double book. Isang 166 at isang 126, dalawang Bacoor. Okay guys. Yan nga pala guys, yung isang item na galing sa Silang, isang box ng sito. Bali ang presyo niyan ay 166. Yung isa guys, andito sa loob ng Lalamove bag. Bali damit naman nata to. Buksan natin guys. So, ito. Bali, ang presyo nito guys ay 126 naman. Yan. Okay na siya. Tara, biyahe na tayo guys. So, ito na tayo guys. Bali, ito yung unang drop off natin. Galing sa Silang sa Bacoor. Okay. Bali, ito yung 126. So, ito nga bali nga guys. Na drop off na natin yung unang baba natin. Ito bali 126, ito binigay 126. Ayan. Okay. Tara, second drop off tayo. Sa Bacoor pa rin, sa may parting Villa Esperanza. Okay. <laughs> Ay, ito na. Drop off na naman tayo. <laughs>
Ay,
Ito sir.
Buti na ano, umihi ako.
Sir, ano ko lang sir? Drop ko lang sir. Bali 166 yun sir. So, ayun guys. Bali na drop off natin yung isang Bacoor. 166. Ito natin payment. Pero guys, mayroon ang backlog pabalik. Meron daw ipapabalik dun sa Silang. Ibon din siguro.
Boss, pakisabi kay ano, pasensya na.
Wala.
Gising ko lang kasi.
Ah, sige sir. Okay na sir.
Kanin.
Okay sir. Sige, thank you sir.
Ah, salamat sir, pasensya na.
Sige po, sige po.
Mabuti na ano, nagising ako, umihi ako eh.
<laughs> Sige sir, thank you sir.
Ah, ingat sir ah.
Okay po. Binigyan ako sir ng 170 yung ano niya, yung shipping na 166, ginawa 170, may tip na akong 4 pesos. Okay na sir. Okay guys.
So, bale, ito naman guys yung nakuha natin kanina sa Bacoor, puntang Silang. Tapos naman yung isa naman ay galing naman Imus to Amadeo. Yung sa Bacoor Silang 145, tapos yung Imus Amadeo ay 178. So ngayon guys, titingnan natin mamaya kung tamang magkano naman ibibigay sa atin ng ating mga customer na pagdadalahan. Sige guys, pero sabi kanina nung sa Amadeo, bibigyan ako 500, sana totoo. Tara guys, i-drop off na natin to. Let's go!
Bale yung 145, binigyan tayo ni Kuya ng 150. Ito, 150. Panalo na to. Ngayon guys, dito na tayo sa padala sa ating ibon na hindi nakabok. I-deliver natin, titingnan natin kung magkano bigay sa atin.
Tabo!
Hi ma'am! Ibon. Kulay yellow. Ay, ma'am. Wala pa. <laughs> Okay guys. Ito guys, binigay sa atin guys. Oh. Doon sa ibon ano, 170. Yan, yung hindi mo guys nakabok, 170. Ngayon, tara, Amadeo na naman tayo.
Kasama to.
Oh.
Dito pala lahat ang dala mo eh.
Ha? Dito na lahat yan. Walang ano, walang iba yan. Talagang wala ibang pagdadala niyan. Talaga dito lahat yan.
Ito, kanino to?
Maraming gawa doon.
Kasama yan. Wait lang.
Ha?
Idadrop ko lang.
Kasama daw to.
Kasi yung iba kasi nandun na. Ay, idadrop ko lang ba?
Ah.
<laughs> Oh, yan.
Ayan mo na para mabidyohan.
Dito tayo sa ano. Amadeo na kapag deliver na.
Vlogger pala to, dalawa-dalawa na cellphone.
Oo.
Kaya tayo sticker.
Sige.
Okay. Kalasin ko lang.
Vlog mo nga kami, kuya,
Okay guys. Pag-deliver na tayo.
Kaya ba ito mag-deliver ng ano? Tuwi ka raw?
Tuguegarao, puta, panis yan.
Oh. <laughs> Tawid dagat.
Ay, sasakyan natin yan.
Pero magsasagwan ka.
Ha? Yun na, kakarga natin yun.
Ang bilis mo, wala kang ano, hindi ka nag-double booking.
Para makapag-bokil-bokil,
Sinabi ko lang po na di
eh dito
full tank.
na double yan kasi
lahat yung dala niya puno.
Huwag ka magalit!
<laughs>
Huwag ka magalit!
hirap kami nga pag ano namin dalawa. Oh.
Sorry na! Sorry na!
Hirap na hirap kami, tapos nga, double pa. <laughs>
Ay, nako.
Sorry na! Sorry na!
Okay lang, nagbibigyan dyan eh.
Bakit? Di ko naman pinipreno ah.
Binibidyo.
Ha? Di,
Ay.
Binibidyoan niya yung sarili niya eh.
nagbibidyo ko sabi ko. Nagbablog ako eh.
Arang ka ng arang dyan.
Oo.
Sorry, idol. May sticker ah.
Yan. Umpisa pa nga lang, sticker ka agad.
Oo.
Sorry na!
Kumakain na yung kasama natin.
Ay, ay! Bigay mo nga! At ako yung...
Baya, ito na ba lahat?
Oo!
Lahat na daw.
O, pakita mo ron. Pakita mo dyan na yung binigay niyo sa akin.
Saan ba? Ito, ito.
Oo.
Dito sa...
Ito. <laughs>
Ito, dito pa yan. Yan, yan, yan. Oh, yan, yan. O, ito guys, yung sinabi ko, di ba, 500. O, ng kontrata, yan. Bala ko pa naman mag long ride. Punta ka sa Batangas, o kung sa Lucena, San Pablo. <laughs> Ito na nadali ko. <laughs> Ay, di na. Bukas na. Wala lang pa.
Hindi, papadeliver ako sa iyo sa sa Biringan City.
<laughs>
Kumakain.
Ano?
Yeah. Ganyan. Oh, sige. Ngayon siya mag-double book. <laughs> Wala lang. Oh, so ito guys. Nakapag-drop off dito sa Amadeo. Ito. Ito. Sabi ko, legit nga. 500 ang binigay talaga. Panalo. Tama ito hanggang tanghali lang. I-kukumpit natin kung magkano kinita hanggang tanghali. Bali, apat na booking. Kasama yung ano, kasama yung extra na nakabook. So, 500. Sige, next video guys.
So bale ito lahat guys ang total ng kinita at tanggal yung top up at gas.